Ano nga ba ang epekto ng masyadong paggamit ng gadgets sa isang bata?
Ano nga ba ang gampanin ng mga magulang sa pag-aaral ng mga bata?
May positibong epekto ba ang paggamit ng on-screen sa pag-aaral ng mga bata? Ano ang mga ito?
At higit sa lahat, paano nga ba dapat ginagabayan ng mga magulang ang kanilang mga anak sa pagpapalago ng edukasyon sa maagang pagkabata o early child development?
Sa mundong pinag-igting ng teknolohiya, ang digital ay nagbibigay ng bagong mundo ng kaalaman at pag-unlad para sa mga bata. Ang wastong paggamit ng digital ay nagbubukas ng pintuan para sa pagpapalawak ng pagkatuto at ng kaalaman.
Ngunit, hindi rin natin dapat kalimutan ang mga hamon o banta ng digital na pagkatuto sa mga bata.
Ang magulang ay may mahalagang gampanin sa kanilang mga anak. Dapat silang magbigay ng moral at akademikong suporta.
Ngunit, hindi lang masamang epekto ang dulot ng teknolohiya. May magandang kabutihan din ito para sa mga kabataan.
Subalit, dapat nating tandaan na maging maingat sa paggamit nito, lalo na't sila'y mga bata pa lamang nagsisimula sa pag-aaral.
Ang positibong epekto ng digital ay ang pagiging interactive at engaging ng mga online resources na nagbibigay ng mas malawak na kaalaman at pag-unawa.
Dagdag pa rito ang educational apps at online learning platforms na mas makakatulong sa pag-unawa at interaktibong pakikilahok ng mga bata sa pag-aaral.
Ngunit, kasama na rito ang mga negatibong epekto tulad ng pag-akit ng screen time at posibleng kawalan ng karanasan at interaction ng mga kabataan sa digital. Kaya dapat mag-ingat tayo sa paggamit nito.
Sa pagtahak ng landas ng digital, mahalaga ang ginagampanang papel ng mga magulang para sa early child development. Ito ang mga paraan upang magabayan ang mga bata ng mga magulang.
Ang mga magulang ay dapat magsagawa ng mga aktibidad na nagbibigay ng early stimulation sa kanilang mga anak, katulad ng pagkanta, pagsayaw, paggawa ng mga learning games para sa kanilang anak.
Mahalaga ang pagbalanse ng paggamit ng gadget, katulad na lamang ng pagbibigay ng sapat na araw at sapat na oras sa paggamit ng gadget ng mga bata.
Sa pamamagitan ng tamang paggabay, suporta at pagmamahal, magiging mas handa at mas malusog ang paglaki ng mga bata.
Ang pagiging mahusay na gabay sa pag-unlad ay pinakamahalagang tungkulin ng mga magulang.
Ang digital ay isang makapangyarihang kasangkapan para sa ating pagkatuto. Ang pagiging maingat at responsableng paggamit nito ay susi sa tagumpay at kaunlaran ng ating mga kabataan. Nawa ay maging gabay at inspirasyon ang adbokasiyang ito sa bawat magulang na nagnanais ng mabuting kinabukasan para sa kanilang mga anak.